Talumpati ng Guru Besar, manatiling tapat sa iyong sarili, mabuhay mula sa iyong sariling kapangyarihan. Mahal na mga kaibigan, nabubuhay tayo sa isang mundo na humihila sa atin sa lahat ng direksyon. Isang mundo kung saan ang mga opinyon, uso, at mga inaasahan ay bumabagsak sa amin tulad ng mga alon, sa pamamagitan ng mga screen, pag-uusap, at system. Madalas pakiramdam na may kaunting puwang na natitira para sa katahimikan, para sa pagsisiyasat ng sarili, para sa pagiging tunay. At gayunpaman, tiyak na nasa panloob na katahimikan kung saan mo muling natuklasan ang iyong sarili. Sa katahimikan yon, gusto kong mag-alok sa iyo ng isang simple, ngunit lahat-lahat na mensahe: huwag kailanman ipagkanulo ang iyong sarili. Hindi para sa palakpakan, hindi para sa pag-aproba, hindi para sa pag-ibig, pag-aari, o maling seguridad. Dahil ang mga patuloy na umaangkop sa pag-aari ay tuluyang nawawala sa paningin kung sino talaga sila. Hindi ka ipinanganak para gumanap ng papel sa script ng iba. Dumating ka sa mundong ito bilang isang natatanging nilalang, gamit ang sarili mong boses, sarili mong ritmo, sarili mong katotohanan na walang ibang mabubuhay para sa iyo. Hindi mo kailangang madilim ang iyong ilaw para maging komportable ang iba. Hindi mo kailangang lunukin ang iyong katotohanan para lang maiwasan ang hidwaan. Hindi mo kailangang isakripisyo ang iyong mga hangganan para mahalin. Sa bawat oras na itinatanggi mo ang isang bahagi ng iyong sarili para sa kapakanan ng iba, ibinibigay mo ang isang piraso ng iyong kaluluwa. Isang araw, titingin ka sa salamin at makakakita ka ng maskara, isang facade na halos hindi mo nakikilala. Ang pinakamataas na presyo na maaaring bayaran ng isa ay ang pagtataksil sa sarili. Kaya, naglakas loob na maging iyong sarili. Magsuot ng kung ano ang nagpapahayag sa iyo. Sabihin ang iyong nararamdaman, kahit nanginginig ang iyong boses. Maging tapat sa iyong mga pangarap, kahit na walang ibang nakakaintindi sa kanila. At higit sa lahat, maging banayad sa iyong sarili kapag ang mundo ay wala. Hindi ka ipinanganak para maging perpekto. Ipinanganak kang buo, sa iyong mga peklat, iyong mga tanong, iyong mga pagdududa, at iyong lakas. Wala kang kailangan patunayan. Ikaw ay sapat na. Ngayon, tungkol sa pera. Ang pera ay hindi mabuti o masama, ito ay isang magnifier. Pinapalakas nito ang mayroon na tiwala o kawalan ng tiwala, pagmamahal o obligasyon, kalinawan o kalituhan. Ang pera na pinahiram ng pag-ibig na walang malinaw na kasunduan ay maaaring maging pagkabigo. Hindi pera ang nakakasira ng mga relasyon, ngunit ang kawalan ng pag-unawa sa isa't isa at responsibilidad.
Kaya't ipahiram lamang ang tunay mong kayang mawala, hindi lamang sa pananalapi, kundi sa emosyonal din. Dahil kung minsan ang isang utang ay hindi nagtatapos sa pagbabayad, ngunit sa distansya. Minsan, tinatakpan ng katahimikan ang mabagal na pagkupas ng isang pagkakaibigan. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay hindi pagkamakasarili. Ito ay paggalang sa sarili. Huwag magsabi ng oo upang mapanatili ang kapayapaan kapag ang iyong puso ay nagsasabing hindi. Ang isang hindi na ipinanganak mula sa pag-ibig ay mas makapangyarihan kaysa sa 1,000 hungkag na oo. Ang ibig sabihin ng pagmamahal sa sarili ay paggalang sa iyong panloob na compass, kahit na ang landas na iyon ang mag-isa sa iyo. Ang mga tunay na gumagalang sa kanilang sarili ay hindi nangangailangan ng patuloy na pagpapatunay. Ang paggalang sa sarili ay ang pundasyon ng panloob na kapayapaan. Kapag nakikita mo ng malinaw ang iyong sarili, hindi mo na kailangan laging nakikita ng iba. At kung paanong pinalaya mo ang iyong sarili, palayain din ang iba. Madalas gusto naming tumulong, iligtas, o mangyaring, ngunit ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusuka, hinahayaan nitong lumago ang iba. Makinig, ngunit huwag dalhin ang kanilang mga pasanin. Maging naroroon, ngunit huwag lumakad sa kanilang landas para sa kanila. Ang bawat kaluluwa ay may sariling paglalakbay, sariling ritmo, sariling destinasyon. Ang ibig sabihin ng habag ay lumalakad sa tabi ng isang tao, hindi sa unahan nila. Patuloy na lumago hindi upang maging mas mahusay, mas mabilis, o higit pa kaysa sa iba, kundi para mas mapalapit ka sa sarili mo. Upang makapunta ng mas malalim sa iyong katawan, iyong isip, at iyong puso. Huwag lumaki upang maging isang bagay. Lumaki upang matandaan kung sino ka palagi. Huwag matakot na tumayo, matakot na mawala ang iyong sarili habang sinusubukang umangkop. Ang mga taong tunay na gumagalang sa iyong kakayahan ay hindi kailanman hihilingin sa iyo na magbago. Aanyayahan ka nilang maging higit pa sa iyong sarili. At tandaan ito, hindi lahat ng nararamdaman ay kailangan ayusin. Minsan, sapat na ang simpleng pakiramdam. Ang kalungkutan ay hindi laging nangangailangan ng pagpapatahimik. Ang galit ay hindi laging nangangailangan ng pagwawasto. Hayaang dumaloy ang iyong emosyon. Hayaan silang magsalita. Sila ay mga mensahero mula sa iyong kaluluwa. Ang oras ay ang pag-aari na hindi mo na maibabalik. Huwag mong sayangin ito sa mga taong nagpapahirap sa iyo. Ibahagi ito sa mga nagpaparangal sa iyong kakayahan, sa mga nagpapalusog sa iyong kaluluwa. At higit sa lahat, i-invest mo ito sa iyong sarili, ang iyong pahinga, ang iyong mga pangarap, ang iyong katahimikan. Hayaang ang mga salitang ito ay higit pa sa isang panandaliang pananalita.
Hayaan silang maging isang binhi sa iyong kamalayan. Alagaan ito. Hayaan itong mag-ugat sa iyong mga pagpipilian, sa iyong mga hangganan, sa iyong hininga. Manatiling tapat sa iyong sarili. Mabuhay mula sa iyong katotohanan. At ibigay ang kalayaang inaasam mo. Salamat sa iyong pansin.